Tuturo ko kayo paano magbuhat ng dumbbell. Kasi kita nyo naman sa biceps ko kung paano ko binild yung muscle dyan. O, ganyan. Yan, ganyan din mangyayari sa inyo pag ginaya nyo yung pag nagdadumbbell ako. Yung equipment ko, mumurahin lang. Ito lang. Ganyan lang. Gawa lang siya sa lata, tapos tubo, tapos yung laman niyan sa loob, semento lang. Yan, yan naman po. Kita nyo. Pang Olympic po yung haba nito eh. Pag magbubuhat kayo, kailangan mag-stretching muna kayo ng braso. Ito, braso, stretching muna. Ano ga? Huwag kang magulo. Extra ako eh. Yan, basta okay na siguro sa inyo yung ganang muscle, di ba? Tuturo ko sa inyo kung paano ginawa yan. Ganun lang. Kailangan, kailangan diretso. Kita nyo to, diretso, diretso, diretso to. Ayan lang. Kita nyo, pag, pag binotso, ganun lang. Dapat, <laughs> dapat hindi nagalaw tong kamay nyo dito. Ha? Hindi nagalaw. Bigat. Dapat pag, nag, pag nagbuhat kayo, dapat steady lang na ganun. Yan, ganun. Kailangan sabayan, steady. Ha? Huwag kang eh, paano ba? Eh, umalis ka dyan. Ah, twelve. Kailangan, kailangan, kailangan nakakap kayo. Kuya, artista kayo nag-gym, tapos ka, mga kailangan twelve times, tapos tatlong beses. Huwag kang... Simulan na natin. Yan. Yun po yung first set namin. Medyo nag, nag, nalaki na yung muscle ko. <laughs> Hindi na. Kailangan hinga ka muna mga three times. Hinga ka ng three times. Pag nakahinga ka ng three times, kunin mo na ulit para ma-maintain mo yung galit ng muscle mo. Katulad dito mong galit yan. Hindi pa galit yan, pero malapit pa lang magalit. Yan. One, three, go.
Ah. Nakadalawang set na tayo. Huwag ka pa, ano ba? Huwag ka sumali sa video ko. Gumawa ko ng video mo, di ka tinatamad ka. <laughs> Yan po. Basta, nakadalawang set na po tayo. Yung rules, kailangan kami ng tatlo. Kita niya, medyo nagagalit na yung bicep ko, no? Pero hindi pa galit yan. Kailangan pangatlo, tsaka yung magagalit. Ito na. Tapos yung rules pa rin, ha? Hindi dapat nagalaw yung hindi kailangan nakaganan, hindi kailangan na... Basta kailangan. Pantay lang siya, tapos ito lang yung gagalaw para ma-penetrate mo yung muscle dito. Tatlong set, twelve. Ah. Yan. Isa pa. Last set na po natin to.
May nabili ba ba?
<laughs> Six. Huwag yung papasin na nasa likod.
Kailangan din po may nababatunan na bata.
Yan. Yan, nakita nyo, yan. Medyo, yan, yan na yung pinaka-max ng muscle ko. Nakita nyo.
Pwede may nabili daw!
Wala nabili. Yung muscle na to, ito yung pinalaki natin to sa simpleng workout na gano'n. Ito muscle na to. Yan. Yan, nakita nyo. Three times lang. Three sets. Pero yung sekreto ko doon, hindi pa ako masyado nag-chest kaya wala pa yung chest ko eh. Tsaka pa lang yan. In-order ko pa, hindi ko pa nakukuha. Yung technique ko, lagi nila sinasabi, three sets, twelve repetition. Ang secret ko, ginagawa kong fifteen. Kung, binig, kung bibilangin nyo, hindi ko ginawang twelve yung mga buhat ko. fifteen lahat yun. fifteen, fifteen tapos three set. Yun yung technique ko, kaya medyo, medyo may curve naman, kahit hindi ganun kalaki. Pero magiging kayo, kailangan laging, yan, ganun lang. God bless. Hanggang sa susunod kong video, ingat kayo.